So ito mga boss, nakita natin si ate, ano. Itinda. Hindi ko alam kung ano yung paninda nito eh. So, hintayin natin dito kung ano ba yung kanyang paninda. Salad daw. Ah, buko salad pala. Buko salad. Ayan. O, di ba? Siguro masarap to. Kaya, ano, nakikita nyo naman. Hinihintuan siya ng mga, ano, riders. Hmm. Ang daming pupunta yata sa ano ah. Sa trenta y uno. Si ate. Buko salad. Ate, pabili. Piling pabili, ate.
Opo.
<laughs> Ah, kilala niyo ako, hindi?
quince po. <laughs> Nakikilala ko kita. Hindi ko natanong.
Magkano buko salad niyo?
quince lang po.
quinse. Teka, dito kayo sa Balon. Eh, nakita ko kayo kanina kaya binalikan ko kayo eh.
Ah, ah nag-vlog ka?
Hmm.
Ah,
Galing ako trenta y uno. Magkano buko salad nyo?
quince po.
quinse. Yan, bili tayo. Tikman natin yung ano, buko salad.
Oh, i-vlog mo para maano tayo sumikat.
<laughs> Hindi ba tayo titikman natin. Ilan po yung paninda nyo ngayon, te?
seventy po.
seventy, magkano yun?
three fifty.
Sa, sa seventy, three fifty?
Opo. Limang piso pa akin, eh.
Hmm.
Patong ko sa sampu.
Hmm.
Nahuli nga po ako ng kuha eh. Nakuha na ng asawa ko, kaya nahuli ako.
Ah, taga Balon kayo.
Ang taga dito lang po.
Nabi, naka, magkano na kayo?
Yan pa lang po. Yung kay ate ka din at saka yung gold.
three fifty? three fifty, ah?
Opo.
Hmm.
Pag seventy peraso, three fifty. Pag isang daan, limang daan.
Sarap ng buko salad nyo, ah. Araw-araw, titinda kayo nito.
Opo. Araw-araw nga, tinda ko, sayang lang. Kaya pwede na asawa ko sa iba.
Ah. May mga anak ba kayo?
Pinagpalit na ako sa walang hanap buhay na babae.
Yun lang. Ah, wag natin ano yun. Basta tayo, maghanap buhay na lang tayo ng ano.
Salad, ah! <laughs> Wow.
Hmm.
Mga pamangkin ko.
Saan ka sa Balon, te?
Dito lang po kami sa bungan, malapit sa bungan, hindi rin pasok.
Araw-araw, yan yung hanap buhay nyo.
Pagsipag ko na pinagpalit ako sa iba.
three fifty. three fifty. three fifty. Ano na lang, ano, ganito na lang, ano. Kasi, parang ano na lang, kasi may may sponsor din ako.
Opo.
Uh, babayaran ko na. Binta nyo na lang. Okay lang ba sa inyo?
Opo.
<laughs> Kaso wala akong dalang belt bag kasi dapat bibigyan ko ng belt bag para pag ano, may paglalagyan ka ng pagtitinda. Pa magkano yung isa? quinse, tapos ilang piraso yan?
seventy. thirty-five.
seventy.
Ay, may fifteen.
Magkano yun?
Ay, wala pa.
Mahina pa ako. Ay, cellphone niya, robot pa ang cellphone ko eh.
Ah, oh, sige, sige. May nagbibigay ng mga tulong sa atin. Si, siyempre, papamahagi natin sa mga kagaya yung hanap buhay na gaya nyo.
Kaya nga lang, asawa ko, wala po yung katuwang ngayon.
Hindi, okay lang po yun. Mahalaga, mahalaga, ano, masaya tayo sa pinagkukunan natin araw-araw, di ba?
Kaya pinaproblema ko po yung anak ko, therapy ko.
Bakit? Anong...
Hyper po.
Ah, hyper.
Kaya kailangan ko ng pera ngayon eh, wala naman ako sahod tulong. Kaya ako na pumugsa, kaya naano po ako na hindi tinda.
Hmm. Ilan taon na yung anak nyo? Pitong taon, tapos hyper siya.
Papatingin ko po sa mga... Ah, kuya.
Ayan. Oh, di ba mga boss? Yan lang yun. May may sponsor tayo, may binibigay. Bibigyan natin sa mga kababa, ka, mga kababayan natin. Saan nakakarating yan, te?
Dito lang po, sa bayan.
Hmm.
Dati sa Rocky Beach po ako.
Sa Lucky Beach.
Ano sa biyaan?
Layo naman.
Ano po? Masa ko ng mga bangka, mga tropa ko yung mga sinasakyan ko.
Ah, sasakay kayo ng bangka.
<laughs> Salad!
Kakilala yung mga yan.
Opo, marami na po akong kilala dito.
Oh, sa inyo na yan. Okay na yan.
Dapat po.
Eh po, ingat po kayo lagi. Thank you po, thank you.
Opo, salamat. God bless po.
Okay.
Sabi, bibigyan ko pa po kayo? Bibigyan ko pa po kayo?
Hindi, okay na yan, okay na. Thank you, thank you. Ingat, ingat.
Ganito niyo po, baka malaglag.
Oh, sige, sige.